Minalas lang po talaga ako. Siguro po dahil
Yes, direct.
Ay, ikaw si Boss Tabas?
Hindi.
Ah, sino po?
Pinadala lang niya ako.
Ah, saan si Boss Tabas?
Nandun sa ano, sa opisina.
Opisina?
Oo.
Ah, bakit wala siya?
Sabi niya, wala, sabi niya padala, di, di punta ka muna doon, ikaw muna doon sa kila, ano, Nevets ba yun? Nevets?
Oo, ah, kami yan.
Uh,
Bakit wala siya? Eh, sabi niya, makausap, usapin ko siya eh.
hindi, ako na nga lang daw kakausapin mo eh.
Ah, akala ko gawa daw kami ng content.
Sabi niya. Yun nga, tayo na lang daw muna.
Ah, kaya tayo na lang.
Ah.
Kasi first time ko din.
Ako din, virgin ako, virgin.
Oo. Ha?
Virgin pa ako.
Pwede ka pa?
Opo.
Oo, um, hindi, same tayo.
Oo.
<laughs> Oh, alam mo kamusta?
Sakit. Sakit ko.
Saan?
Sir, hindi mo nakatingin.
Oh, ikaw yata yan eh.
Ha?
<laughs> Yawa ka. <laughs> Kamusta?
Ito, ayos lang.
Ay, so, ay mga kasama ko pala oh. Alam mo, nabalitaan ko kasi, yung doon sa Cabuyao, nag-vlog ka doon.
Saan sa A B S, A B S C B N o M G M A? Saan mo na balita? T V Patrol?
Hindi, doon sa ano, sa Cabuyao, nag-vlog ka doon.
Ah,
Oh, kaya isumbong sa akin yung prank mo doon, na nagbenta ng cellphone.
Ten, o di, ilan lang yan? O lima.
Doon sa may golden.
ah, si Boy ka ba? Si Boy ka ba?
Lima.
Oo, yung matanda na yun. Ikwento sa akin, ay, type ko, i-follow kita. Ay, taga-Cabuyao man talaga niya.
Ah.
Basta doon, ayos ah.
<laughs>
Nice to meet you. Ay, si ano pala, si Kalipay saka si James.
Ah, sila yung ano, si Sir Gavin.
Oh, yung mga partner ko. Oh. Hindi, si ano, si Kalipay yan. Ah, si ano, si Boy
Akala ko siya.
Sino dyan?
Tabas.
Ay, hindi ko kilala.
Ah, sir, salamat po.
Ba't nag-ano ka dito ng ano, tao na ano?
Ha?
Kala ko tayo lang nag-ano dito.
Kaya nga. Paano yun?
Hindi. Hindi.
Kuya, ito.
Hindi ko kasi, ano, pasensya na pala doon. Hindi ko kasi <laughs> sinabihan na darating ka dito.
Ah, hindi mo, hindi mo sinabihan
Ito ba yan? Taga saan ba yan? Taga saan ba yan?
Dito lang, saan ka na doon?
sa ano, sa Iloilo. Galing pa ako Iloilo para lang ma-meet ko kayo.
Ilonggo, Ilonggo.
Ilonggo gani.
Ilang beses kita na sabihan na pag ano eh, ano mo sa akin eh.
Hmm, Ilonggo man siya.
Sabihin mo sa akin eh.
Hindi dapat Dapat sinabihan namin.
O ma-invite yung mga tao. Parang wala kang respeto sa amin.
Dapat magsasabi ka kasi.
Mga vlog, vlogger. Basta tayo mga vlogger, dapat sasabi ka sa akin. Ilang beses mo yung ginawa sa akin yan.
Kasi daw kasi, gusto ni...
Dati ganun din. Oo. Di mo nasabi sa akin, di mo na-inform kung...
Baka tanggalin ka sa trabaho niyan.
Ha?
Baka tanggalin ka sa trabaho.
Hindi yan. <laughs> Kasama ko lang sa, ano, yung partner ko yan.
Hindi, dol, dapat ano yan, sunod, dapat magpaalam mo sa amin kung ano.
Nabibigla kasi kami, no?
Maghanda siya.
Oo. Hindi namin kilala yung tao, pinaano mo sa amin.
Oh, para makapaghanda sila, malay mo magluto pa sila ng pagkain ba, para pagdating ko may pagkain tayo.
Kaya nga.
Oo, nakakaiya iya naman sa mga ganyan na style na.
Oo. Di sana nakabili muna sila ng McDo o kaya Jollibee.
Kaya nga.
Yun yung paghahanda.
Di, kasi ang
Paano ngayon yan? Wala tayong merienda. O eh, tulad yan, pupunta pa yan sila dun sa tindahan para lang mapamerienda.
Kaya init pa, init, init pa naman.
Ano ka ba, Andol? Vlogger ka rin ba?
Hindi po, nag-aano lang din po ako. Idol ko po kasi kayo.
Buita, si, si, si Boy Tabas.
Ah, saan na? Saan ba na uwi?
Sa bahay po.
Yung, yung pinakita ko sa yung video, oh, yung pinalo mo nga siya eh.
Oh.
Boy Tabas.
Hindi ko ano.
Boy Tabas yung nag-prank doon sa ano?
Boy tapang, boy tapang na ano ko, boy ungas, boy, boy ano, boy
Boy,
Boy Bagsik.
bagsik.
Yan o.
oh, ah, silbi.
Yung ano ko.
Boy Tabas.
Hindi mo na-follow, gi- gi- pa- gipanood ko sa inyo dalawa eh.
Ang Boy Tabas kasi manggugupit yan. Gugupit.
Tabas.
Hmm.
Boy Tabas. Doon, pasensya ka na doon. Sana.
Okay lang. Basta susunod, magsabi ka sa kanila kasi tulad yan.
Uh, hindi namin alam nung bala kami doon eh.
Hindi.
Pagdating namin, eh,
Nakakaintindihan ko si sir kasi siyempre para nga makapaghanda daw. Eh tulad niya, no, hindi tuloy nakapaghanda.
Kaya nga.
Di wala tayong may meriendahin.
oo.
<laughs> Oo.
Dapat mga ganyan yung style na ano na.
Di ba ano, boss, no? Oh, at least sana.
Para, Hindi na paghanda.
Oh. Eh, buti na lang, boss, nagdala akong tubig sarili ko. Oh.
Ano eh, eh kami, kunti lang oh.
O di, oh, di hindi na siya, hindi na para maghanda.
<laughs> Oo.
O, mga pawi na rin ako.
Ah, followers din pala natin to?
Ha?
Followers din?
Hmm.
Itlog ko yan, itlog ko yan.
Kaya,
Ay, hindi na.
Hingi nga po sana ko sticker niyo, kaya ako nagpunta dito eh. Sticker po sana, tapos konting pambiling bigas.
walang, walang din. <laughs> Mali ko, kami, kami, kami nga
Hindi, nakita ko,
Oo.
sana maging sa inyo eh.
nakita ko po kasi na yan, marami na rin po kayong follower. Tapos siyempre,
Kasi ano, kilala mo na to?
hindi rin po eh.
<laughs> Followers ka, di mo kilala?
<laughs> First time, first time,
<laughs>
Hindi, kanina po sana kilala ko siya, kaso nung nagalit po kayo, eh,
ano, mag first time kami.
Oo.
hindi ko na po siya kilala.
Hindi, okay lang kasi followers. Anong, kilala mo siya? Anong pangalan niyan?
Siya po si ano, si Baymax.
Baymax.
<laughs>
<laughs> Nibit siya, Nibit. Ako si Kalipay. Ito naman si James.
James.
Yep.
Yan, tat tatlo.
James Yap. <laughs> Oo.
Tatlo nga kami nagkano, nagsama-sama sa mga vlog.
Ah,
Oh.
sige po. Eh, okay, okay lang po ba? Dito muna ako.
Okay, wala problema yan. Hindi, akala ko nga kasi, ano ka rin eh.
Kakaya naman ah. Kala ko kasi mga high blood si sir eh. Siyempre
Di ayos lang ito.
Mainit na siguro.
medyo
Init sa ano, kasi ito naman kasi dapat magsasabi para ano, uh, pag ano din kami ba.
walang babastos ka eh.
Oo. Ano?
Walang bastusan sa mga kasamahan kasi mga kasamahan mo yan eh.
Play.
Pag
Ay,
Oo, tama yan.
binabastos, pag binabastos mo sila, eh, mawawalan din sila ng
Kasi,
Mm.
respeto sa'yo.
ganun, ganun kasi yung ugali niyo eh. Pag hindi mo paalam kung yun na dapat paalam.
Hindi, kahit sino, kahit sino ganun, ganun talaga.
Oo, kasi no, dapat, kasi lahat magkasamahan tayo eh.
Siyempre, ang alam, ang alam niya, kayo lang dito.
Samahan tayo sa grupo. Oo.
Tapos biglang may darating pala, kala ko naman sinabi mo sa kanila.
May tuma...
Hindi po, wala na wala na sabi sa amin kanina.
Oo.
Ang hirap ng ganyang ano, mahirap yung ganyan.
Ay, oh, sitwasyon, dapat lahat tayo magsabi lahat ng mga ano.
Pantay-pantay lang. Sige. Kasi,
Kasunod, baguhin na natin yung ano.
Oo, wag, wag ano. Ay, tulad niyan, parang ngayon, parang gusto ko na tuloy umalis eh. Nakakainis naman eh. Umalis. Nakakainis naman eh.
Ano nga ako?
Pasensya ka na, Dol, kasi, oh.
Okay lang, Dol. Oo.
Hindi, parang ano eh, nakakaano naman eh.
Kasi gusto ko man sana talaga may paalam sa kanila.
Dapat.
Nakalimutan ko lang.
Ang init-init pa naman nilakad ko.
Kaya nga eh.
Pasensya ka na, Dol. Dol, next time, ano ko.
Oo, may paalam na sa akin para di tayo magka-problema na ano.
Kala ko nga nandun lang kayo banda, tapos nandito pala kayo sa napakalayo. Nilakad-lakad ko pa, yung motor ko, pinang-iniwan ko pa dun. Oh.
Saan ka ba nauwi, idol?
Layo pa, dun pa, sa ano pa, sa Saint Joseph seven.
Layo kong ginagawa yung isa tapos di mo na ano, dapat may merinda tayo pang ano dito sa mga followers natin.
Kaya nga, nakapaganda sana siya. O paano naman ako ngayon? Tubig lang dala ko talaga, wala man lang pagkain.
Uh, ano, ano oras na rin, tanghali na rin, oh.
Sila pa, uh, next time, idol, magpaalam na lang din ako sa inyo kung
Paano ngayon, paano ngayon yan?
Oo, ganun.
sino yung
Oo,
Yan na
darating dito.
ano na gawin.
lang din siguro.
Para,
Minamadali-madali pa ako sa chat. Tapos ganun lang din pala, di pala nila, hindi nyo pala alam.
Hindi namin alam.
Hindi namin alam yung ano.
Oh.
Libot-libot kami.
nakalimutan ko din kasi, idol, na ipaalam sa kanila.
Hindi, huwag ganun, huwag mong kakalimutan. Magkakasama kayo, tapos makakalimutin ka.
Oo.
Pwede ba yun? Eh, paano tatagal yung samahan nyo niyan?
Kaya
Dapat lagi kang ano, lagi kang ready sa ganyan.
hindi ka ano. Ako nga, minsan pag ako na gano'n, sabi ko sa'yo eh, na idol, ano, kasi may bisita akong darating.
O ngayon, paano paggaganahan yung mga ano mo? Paano paggaganahan yung bisita mong gumalaw kung tulad niyan, ang approach agad sa akin pagdating.
Oo, ma nakaka-bad trip eh, nakaka-bad trip ng ganyan eh. Kaya ano,
Parang ano eh, nakakaano kayo?
Sige, sige, pasensya na mga idol. So, next time.
Hindi, hindi.
oo, oh, alas na si ano, ikaw na kasi idol,
Ako?
Pasensya na, idol. Oh.
Hindi, kayo na lang.
dapat ano mo na yan eh. Ano mo dapat yan eh.
Idol.
Dol!
The prank!
Isa prank.
Prank lang ba to?
Oo, prank lang.
Ayan, camera dalawa.
Oo.
Patago.
Ganun?
Galing mo acting ni Idol. Siguro alam Galing, galing.
Akala ko akala ko naman prank eh.
Galing. Wala eh.
Ayan, camera!
Palis na talaga.
Dalawa.
Papalo na lang po sa kanila, uh, sa kanyang page, si Boy Tabas.
Nakalata na.
Nasa ano, sa front screen, ilagay ko na yan. Si Boy Tabas.
Siyempre, oh. Okay na, okay na. <laughs> Content din yan ba?